Tapos mga amo, pag dumadaan kayo dito, siguraduhin nyo nakalock yung inyong mga pinto. Basura.
Asara.
Mga angels. Angels sa lupa. <laughs>
Tawanan. Sige. Maipit ka dyan. Aka, masandwich ka dyan.
Di mahirap mga kapatid, nandito tayo ngayon sa Navotas. So mali.
La.
Ganito pa lang mga oras dumadaan ng mga truck. Nakalimutan natin.
La. Huwag ka na sumiksik dyan. Dito na, oh.
Woo!
Ay, sundan mo yung mga maliliit, oh. Mm. Mm, susunod din tong ano na to. Aka. <laughs> Lumusot din yung views doon, oh. <laughs>
Dito din mga kapatid yung mga nagsisiakyatang mga kawatan. Ayan. Dito ang maalamat na Road ten. Dito tayo. Dito yung mga ano, maliliit. Kung nakikita nyo yung mga tirik na tirik na araw ay inaakyat. Ito po yun.
Mm. Saan ba tayo? Di ba dire-diretso yan?
Mm.
Oh, baka may likuan dyan, oh.
Dali.
Mm.
Hirap pa naman sumingit na sa kanan.
Ba't kasi ito, oh? Ay. Mm.
Basura.
Asara.
Mga angels. Angels sa lupa. <laughs>
Tawanan. Malaki sweldo ng mga yan pag nag-ibang bansa sila. <laughs>
Mga angels sa lupa.
La, paano kapag punta tayo sa ibang bansa tapos ang trabaho mo ay magbasurero, tapos malaki sahod?
Okay lang. Kaya ka nag kaya ka nag-a-abroad kasi ang hanap mo pera eh.
Dapat doon ka sa kabila. Mm. Basurero ka man sa ibang bansa.
Oo.
Milyonaryo ka naman. <laughs> Ganun ba yan lang? Dito ka na. Oo, kuya. Mm, go, go, go na.
Pwede mo namang ipaigid kasi konti.
Naka-go, go, go na. Dong, di, nakalusot na sana tayo kanina. Doon na sana nakasabayan yung mga.
Uh.
Sus,
Ha?
ay, nako, bye-bye. Sinasabi ko sa'yo eh. Sinabi na kita, di ba, daanan yun ng mga truck.
Alam ko, daanan ng truck dito.
O pala, why did you risk go? Mm. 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 Mm.
Ganun talaga.
Tan. Awanan. Tak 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 tak. Tak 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 tak. Tak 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 tak. Mhm.
Kung ninenervyos ka, huwag kang dumaan dito.